Magandang araw sa ating lahat at para sa video na ito ay pag-uusapan natin ang alokasyon at sistemang pang-ekonomiya na maaari nating magamit para mas maunawaan natin ang mas malalim ang konsepto sa economics. Bago natin i-define ang alokasyon, pag-usapan muna natin ang ibig sabihin ng pangangailangan o needs at kagustuhan o yung tinatawag nating wants. Ayon dito, ang pangangailangan ay mga bagay na mahalaga para sa kaligtasan at pang-araw-araw na buhay ng tao, kasama na rito ang pagkain, tubig, damit, tirahan at kalusugan. Ang mga ito ay pangunahing pangangailangan upang tayo ay mabuhay at makapang- at makapamuhay ng maayos. Ang kagustuhan naman, on the other hand, ang kagustuhan ay ang mga bagay na ninanais ng tao upang mapabuti ang kalidad ng kanilang buhay. Ngunit hindi ito kinakailangan para sa kaligtasan. Halimbawa nito ay ang mga gadgets, luxury items at mga karagdagang serbisyo tulad ng mga bakasyon o libangan. Ang mga kagustuhan ay nagbibigay sa atin ng kasiyahan at karangyaan, ngunit hindi sila kasing kahalaga ng pangangailangan. Mas ipinaliwanag ni Abraham Maslow yung tinatawag nating needs sa pamamagitan ng kanyang teorya na ginagamit rin sa psychology na tinatawag nating Abraham's Maslow Hierarchy of Needs. Ayon sa kanya, meron tayong limang pangunahing pangangailangan. Ang una dito ay ang physiological needs o yung mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, tubig, hangin at tirahan. Sunod naman daw is yung tinatawag nating safety needs o yung seguridad at kaligtasan, kabilang na ang pisikal na seguridad, kalusugan at pinansyal na katatagan. Pangatlo naman ay ang love and belongingness o yung pakiramdam ng pagmamahal at pakikipag-ugnayan sa pamilya, kaibigan at komunidad. Pang-apat, ayon sa kanyang teorya ay ang esteem needs o pagkakaroon ng respeto sa sarili at respeto mula sa iba, tagumpay at pagkilala. At ayon sa kanya, ang pinakamataas sa lahat ng mga pangangailangan ay ang self-actualization o yung pagkamit ng buong potensyal, pagiging malikhain at personal na paglago ng isang tao. Ayon sa kanya, para daw maganap yung fullness ng isang tao, importante daw na yung mga nasa babang mga needs tulad ng physiological, safety, belongingness at esteem needs ay kailangan ma-fulfill muna bago mangyari yung self-actualization. Ano naman ang alokasyon? Ang alokasyon ay ang proseso ng pamamahagi o pagtalaga ng mga limitadong yaman o resources upang matugunan ang mga iba't ibang pangangailangan at kagustuhan ng tao. Ito ay mahalaga upang masigurong epektibo at makatarungan ang paggamit ng yaman, lalo na kapag limitado ang mga ito. Sa ekonomiya, ang alokasyon ay tumutukoy sa kung paano pinipili ng isang lipunan na gamitin ang kanilang limitadong resources upang makagawa ng mga produkto at serbisyo at kung paano ito maipamamahagi sa mga tao. Upang maganap ng maayos ang alokasyon, may mga ginagamit ang iba't ibang mga lipunan na sistemang pang-ekonomiya upang mai-distribute yung mga resources. Meron po tayong apat dito. Ang una dito ay ang market economy o pamilihan ng ekonomiya. Pangalawa ay ang command economy or command ekonomiya. Pangatlo ay ang mixed economy or halo-halong ekonomiya. At ang pang-apat naman ay ang traditional economy or traditional na ekonomiya. Ano ba ang market economy o pamilihang ekonomiya? Sabi dito, ang desisyon sa produksyon at distribusyon ng kalakalan at serbisyo ay nakasalalay sa malayang pamilihan at kompetisyon. Halimbawa ng mga gumagamit ng market economy ay ang Estados Unidos. Sa ganitong klase ng sistema, ang mga buyers at sellers ang nagde-decide sa kung ano ba ang mangyayari sa pamilihan. Sila rin ang nagtatakda ng presyo, sila rin ang nakikialam sa produksyon at sa pagkonsumo ng mga bagay-bagay. Command economy naman ay ang klase ng ekonomiya na kung saan ang gobyerno ang may kontrol sa ekonomiya, kabilang na dito ang produksyon, distribusyon, at pagpipresyo ng mga kalakal at serbisyo. Kadalasan, hindi nakikialam ang mga buyers or sellers sa ganitong klase ng ekonomiya dahil ito ay may full control mula sa gobyerno. Halimbawa nito ay ang Hilagang Korea or ang North Korea. Ang pangatlong uri naman ay ang mixed economy or halo-halong ekonomiya. Ito ay ang pagsasama ng mga elemento ng market at command economy, economy na kung saan parehong ang pamahalaan at ang mga pribadong sektor, mga buyers at seller, ay merong papel na ginagampanan sa ekonomiya. Ang halimbawa nito ay ang China at ang Pilipinas. At ang panghuli, which is very uncommon na ngayon, ay ang tinatawag nating traditional econo- economy or traditional na ekonomiya. Dito, sa ganitong klase ng ekonomiya, nakabatay sa kaugalian, tradisyon at paniniwala ng isang komunidad ang mga desisyon sa ekonomiya at madalas ito ay nagmumula sa kanilang paniniwala, kaugalian o mga pamana. Halimbawa nito ay ang mga indigenous communities sa iba't ibang bahagi ng daigdig na kung saan sila ang nagde-decide kung ano ba ang dapat na gawing mga produkto at kung paano ba ito i-distribute at kung sino lang ang pwedeng manginabang sa mga produktong ito. At dyan nagtatapos ang ating video patungkol sa alokasyon at mga sistemang pang-ekonomiya na ginagamit sa mundo. Maraming salamat sa iyong pakikinig at see you sa susunod na video.